Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po na ating aray umaga ay magbigay ng kaaliwan sa iba. Magbigay ng kaaliwan sa iba. Ito po na normal lamang para sa atin ang maghanap at magnais ng kaaliwan. O sa English po ay comfort. Kaya kapag tayo natutulog, di po ba, nais natin ay malambot na unan at malambot na higaan. Sa paglalaba, may naglalagay po ng tawag na fabric softener upang maging malambot at komportable ang damit na isusuot. Sa pagkain, may tinatawag tayo na comfort food. Ngayon po, ang pagpapala po nga ukol sa comfort o kaaliwan, ay hindi lamang po ang tumanggap nito, kundi magbigay nito. At bilang mga anak ng Diyos na tumatanggap po ng kaaliwan mula sa ating Panginoon, inaasahan niya na tayo rin po ay magbibigay ng kaaliwan sa iba. Ay nga po sa Ikalawang Korinto, Kapitulo uno, tres at kwatro, sabi roon, purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo, ang mahabaging Ama at Diyos na pinagmumulan ng lahat ng kaaliwan. Inaaliw niya tayo sa ating mga kapighatian upang sa magitan ng kaaliwang tinanggap natin sa Kanya ay makatulong naman tayo sa mga nahapis. Kaya pala makita mamaya ito una-una na ang ating mahabaging Ama at Diyos ang umaaliw sa atin. At ikalawa, tayo dapat makatulong at mag-aliw sa mga nahapis. At ikatlo, ang ating kakayahang mag-aliw ay batay sa pag-aliw ng Diyos, ng ating Diyos, sa atin. Totoo po ang ating buhay kuminsan ay puno ng mga pagsubok, hirap at problema. At normal lang po para sa atin na maghangad at maghanap ng kaaliwan. Hindi lamang mula sa tao, kundi higit mula sa ating Panginoon. Ngunit pa naman mga minamahal, matapos tayong aliwin ng ating Diyos, at po sikapin na tayo magbigay ng kaaliwan sa iba. Ay nga po sa isa, hayaan nating mahalin ng Diyos tayo sa magitan ng iba. At ating hayaan ng mga minamahal na mahalin ng Diyos ang ibang tao sa pamagitan natin. Nawa tayo magbigay po ng kaaliwan sa ibang mga tao. Maraming salamat po.